Ako si Ely, 23 years old, libreng kolehiyo beneficiary, ngayon ay teacher na. Yung papa ko simula elementary ako, nakita ko na talaga siyang nag-work. Construction worker kasi siya. So, hindi talaga sapat na yung nauuwi niya lang sometimes, mga 300 lang ganun. So, sabi ko noon, nahihirapan ako, wala kami pambaon, saan ako hahanap. Dumating sa point na tuwing uuwi yung tatay ko, sasabihin niya sa akin na hindi kami papasok. Nag-uusap kami ng mama at papa. Sinabi niya sa akin na hindi na talaga ako makakapag-aral. Kasi nga, may tuition fee. Nung nagkaroon ng libreng kolehiyo, yung chance ko na magkaroon ng magandang buhay yung pamilya ko, talagang nagkaroon ng 100% talaga siya. Kasi alam ko na wala na akong gagastusin eh. Dahil sa libreng kolehiyo, sobrang dami nang nagbago sa buhay namin. Sabi ko nga nun sa interview ko, kung dati, kailangan madami yung sabaw ng Lucky Me namin para magkasya sa aming lima. Ngayon, kapag na lang gusto ko. Kasi dati, yung Efren Chicharon na maliit, lima lang kami doon. So ngayon, tuwa ako kay King Crisel. Nasabi ko sa kanya na ano, pag bumibili ako ng chicharon yung malaki na, tapos pag gusto ko na lang, hindi na dahil yun lang yung kaya ng family. Senator Bam, salamat sa paglaban sa libreng kolehiyo. Sa laban mong yun, hindi mo lang ipinaglaban ang mga kapwa ko libreng kolehiyo beneficiary, kundi pati na rin ang pangarap ng bawat pamilya namin. Salamat dahil hindi mo kami binitawan at asahan po ninyo na sa mga susunod pang laban ng buhay, lagi po ninyo kaming kasama. Kami po mga libreng kolehiyo beneficiaries mo.